Bugoy Ghust TV nagbabalik. Yun nga sa huli nating video mga kabugoy, sa kasamaang palad po, nagkaroon po tayo ng problema tungkol po sa kay Commander Nanay. Mayroon po siyang bihag. Yung mag-ina, dalawang bata po at saka dalawa pong babae na medyo malaki. So siguro mag-ina yun. So ngayon mga kabugoy, no, yun sa sinasabi ko na tungkol po kay Commander Dante. Ayun, hanapin talaga natin mga kabugoy. Kasalukuyan tayo dito, andito sa bahay mga kabugoy. So sa ngayon po, paalis na po tayo. Subukan lang natin hanapin si Commander Dante, yung tatay ni Biboy. Puntahan natin dun sa kanyang bahay kung saan natin siya tinatago. So sana man lang mga kabugoy, mayroon tayong makuha impormasyon tungkol po sa kanya kung saan sila ngayon. So bago tayo magsimula mga kabugoy, no, isang shout out lang po. Shout out po tayo kay Ma'am Gina Alicante. Magandang hapon, ma'am. Maribit Tambayan, magandang hapon po. Ayun, si Maygilin Rodrigaso, magandang hapon po, ma'am. Sige muna tayo. Si Biboy yan. Eh, Lemon Angel, ayun, magandang hapon po. At saka si Puljin Aganan, magandang hapon. Ma'am Quadraching, magandang hapon po. Ate Janet Dumdum, magandang hapon po. Emily Espinol po, magandang hapon po, ma'am. Maraming salamat po sa iyong support kay Bugoy Ghust TV. So, ayan o, Marjula Abong pala. Ate Janet Dumdum, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy, ipagdarasal nyo lang po ako kung ano na po yung kalagayan natin ngayon. So, laking problema talaga. So, huwag kayong mag-alala mga kabugoy, maghahanap ako ng paraan. Kasi ang demand po ni Commander Nanay mga kabugoy, si Commander Dante talaga. Hindi talaga nanghingi ng kahit ano. Kung hindi, si Commander Dante talaga ang kailangan nilang makuha at maibalik sa kanilang ano, sa ilang grupo. So sana po mga kabugoy, sa ganitong sitwasyon, sana po hindi kayo bumitiw kay Bugoy Ghost TV. Abangan niyo po ang lahat ng exploration ni Bugoy. Maraming salamat po, lalong-lalo na sa kay Commander Dante. So, ayan, sa ngayon po, andito tayo sa bahay, no? Paalis na rin tayo. Dito lang tayo nag-i-intro. Gawa ng i-off cam na kasi natin mga kabugoy, gawa ng medyo malayo yun. So magmumotor tayo, wala akong kasama. Baka malaglag yung cellphone. So alam niyo mga kabugoy, ang hirap talaga sa kalagayan ko ngayon. Lalong-lalo na sa ganitong sitwasyon. Kagabi, hindi ako nakatulog. Napag-isip-isip kung anong gagawin. So, maghanap talaga ako ng paraan. At kailangan matapos ng gulo na to. Maraming salamat at sana po palagi kayo sumusuporta kay Bugoy Ghost TV. God bless all. Bugoy Ghost TV nagmamahal sa inyo. Maraming salamat. What's up mga bugoy, no? Nandito na tayo sa bahay kung saan iniiwanan ko yung mga pamilya ni Commander Dante kasama si B-Boy. So puntahan natin ngayon na yung kumpare natin kung mayroon dito ba. So yan, medyo tahimik man. Medyo tahimik ang bahay mga kabugoy. Tao po. Ayo. Ay. Dong, oy, may buntag dong. Ayo papa.
Ning lakaw na to kol.
Ah, lakaw. Kano sa to balik?
Mga ugma ugro sa hapon.
Ugma sa hapon. Pwede mo istorya nimo diri nakabantay ka tong <coughs> wa nakabantay ka tong pamilya na diri ba?
Oh, nakabantay ko ato kol.
Pwede ta mag-istorya diri sulod. Pwede ta diri. Sige mga boy, kausapin ko lang dito mga boy. Wala na sila diri. Wala na sila diri dong.
Wala na kol. Kay kuha tos ng mga parente.
Agi ko sila mga parente. Alin ko diri, alin ko diri.
<coughs> Ah, yung papa day may adto. Mubalik to dayon.
Mo nilakaw man to niya, mo balik ka siya ugma sa hapon.
Ugma sa hapon. Ay, ikaw rin nabilin diri ron.
Oh.
Kano sa mga pila na ka semana sila ng lakaw?
Mga duha na mga ka semana.
Duha ka semana.
Mao tong nabantayan.
So, wala na gid sila diri. Wala na gid sila diri, mga kabugoy. Sa ato pag ipandala na nila mga gamit tanan.
Oh.
Unsa may kuan? Dunggan nimo sila nga kuan paglakaw nila.
Uli to sila kay na sila asikasuhon ko ba.
Ah, na daw sila sa suhon.
O ning uli sila sa daan nga balay. Wa ko kabalo kung asa.
So yun, mga kabugoy, baka raw ano, umuwi daw sa kanilang dating bahay. Hindi rin alam ng bata kung saan pupunta. Saan kaya yun? Diri sa kuan dong, wala kay kuan, wala kay namatikdan diri sa kanang kuan, kanang naa pa sila diri.
Na akol mga tulo ka tao or duha guro.
Unsay sakyan nila?
Motor man to magsige balik-balik mag nang hadlok sila ba.
Ah, mo ana sila murag naay gipangita.
Balo ba yung papa na masukol gyud do.
Mao siguro tong nang hadlok tong naa diri sa puyo. Yung mga bugoy, may pabalik-balik daw dito na mga tao na hindi nila kilala. Kaya umalis na lang yung ano, kaya umalis na lang yung pamilya. So, ang last nimong nadunggan kuan kining mobalik sa ilahang daan nga balay. So, siguro adtuon ni diri. O siguro adtuon na dito. Karon nga kuan dong, karon nga minlakaw na sila, wala na sila nagkuan. Wala na yung balik diri.
Wala na.
Wala na. Mga pila kay sila duha, pila kay sila ka semana na o minlakaw?
Duha.
Duha ka semana. <coughs> Okay ra ka diri, wala na yung balik. Wala na, wala na.
Ay, nako Lord. So yun mga kabugoy, no, saan kaya natin hahanapin? Pero yun mga kabugoy, susubukan natin dun sa dati niyang bahay. Kung baka sakali lang tayo kung nandun ba. Mahanap lang natin. Sana naman andun sila. Ay, nako Lord. Ang saon niya. <clears throat> Ang nagkuha sila diri dong. Unsa man kinsa may nagkuha sila diri?
Mga wala ko mga kuan tag nang bae man tag laki niya may mga dala bata.
Ah, babae lalaki na yung mga dala bata.
Na ngapi pag ginito sila diri niya nang mahaw niya pag human nila og pamahaw kay nang lakaw.
Hindi, no? Ay. Buti ka andito si pare. Na ako'y ang kuan man gud kadtong pagbilin maguna ako sila diri wala man ka. Bali ang imo lang papa si pare lang ang naa diri. Oh, gibili na ako diri kay kuan man gud to siya gudong kanang na siya ay kinahanglan siyang isipti ba kay nay mangita siya ha. Mo nang diri na ako nananghid ko kumpare. Diri sa na ako ibutang pansamantala. Siguro na kuan to sila na murag na ulaw. Na murag na maulaw sila na. Unya og kadtong naa pa sila diri, dili sila nang gawas. Ah, dili sila magawas.
Dili.
Nara pero sulod.
Na.
So yun mga kabugoy, nara gyud sila diri sa gawas sulod perminti day. Di sila mogawas kay siguro naintindihan din natin sila na umaalis sila dito dahil baka nabuboring yun kasi hindi makalabas. Nandito lang daw sa ang mga bata nila magawas-gawas. Dili po sila magawas. Nara diri perminti ang mga bata sa kuan.
Oh.
Napakahirap talaga. So yun mga kabugoy, no, wala na sila dito. Umaalis daw gawa ng kinuha ng kanilang mga kamag-anak. So ngayon mga kabugoy, ang naiwan dito, pupunta natin yung anak ng kumpare ko. Ayan. Tapos si kumpare nandun sa saan ba daw?
Ah, dito sa igsoon sa akong papa.
Ah, andun sa kapatid niya. So bukas pa raw ng hapon uwi yun. O mamayang gabi siguro daw.
So ngayon mga kabugoy, hahanapin natin kung saan siya nakatira. Baka sakali lang tayo. Puntahan natin doon sa kanilang bukid kung andoon ba. Tapos ang gawin natin mga kabugoy, no, ganun pa rin. I-off cam natin yung camera kasi kung mas mahirap doon sa amin ang daanan, mas lalo na sa kanila at sa kanlayo pa. So umaga tayo ngayon nandito. Nandito tayo umaga. Baka hapon na tayo makarating doon. So kinakailangan lang talagang puntahan natin mga kabugoy para makita ang sitwasyon nila. So ayan no, dong ay salamat dong nga ina yung papa nga may anhi ko dire.
Mm.
Nya pangumusta lang ko. Wa na makahay na balik-balik dire.
Wala.
Wala na.
Sukad sa pagwala nila, wala na.
Ah, sukad pagawa nila wala na balik-balik.
Wala na.
Oh, mayo mayo. So muanhi ra ko ina yung papa nga pa mo balik na mi anhi diri, mo balik na to kumpare nimo. Kailan na to sa kuha pa ingon ni kumpare nimo.
Mm.
Kailan na to sa kuha. Oh, yan mga kabugoy no. Yun, paalis na tayo. At pansamantala natin yung upcam. Doon na tayo mag-upcam pag malapit na tayo sa dating bahay nila Biboy. So maraming salamat mga kabugoy. So what's up mga kabugoy no? Andito na tayo sa isang lugar mga kabugoy kung saan ang bahay nila Biboy. So ngayong hapon na ito mga kabugoy, aalamin talaga natin kung ano na talaga, kung nandito ba talaga sila. So sana man lang mga kabugoy, dasal po tayo sa Panginoon na sana makita natin si Commander Dante. So tayo na. Dahan-dahan lang tayo papunta ron. Magmasid muna tayo mga kabugoy para sobrang tahimik.
Dito na tayo mga kabugoy. Saan ko yung bahay niya mga kabugoy? Bahay talaga niya mga kabugoy. Parang tahimik pero may usok mga kabugoy. Masid lang muna tayo. Si Biboy yan. Si Biboy talaga yan mga kabugoy. Hindi ako magkamali ng ito. Pumunta sa labahan. Ay, salamat Lord. Wala si Biboy. Ano mga kabugoy? Ito nga mga kabugoy, andyan sila sa bahay nila.
Basta natin. Dito mga kabugoy. Kailangan tayo maniguro mga kabugoy.